Leo, tignan natin kung ano yung mensahe sa'yo ngayong March twenty twenty-five. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating T R S Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. At kung hindi po kayo makaresonate dito, try nyo pong tingnan yung inyong other signs. Moon, Rising, and Sun sign. Tignan natin. Overall energy. Kuhanin ko lang, may nalaglag na card. So, ito yon. Parang may pag-uusap dito na hindi matutuloy. May, may postponement ako na nakikita dito sa mga nalaglag na cards natin. Mm-mm. Meron din hindi nagiging honest sa'yo. So, yun nga. Kaya kung may transaction man dito, may usapan, is hindi siya matutuloy kasi merong tao na nagsisinungaling. Tignan natin, Leo. Overall energy this month. Overall energy po, Spirit Guide for Leo, Sun, Moon, Rising, ngayong month of March. Kung hindi nyo pa po pala napapanood yung Feb reading natin, uploaded na po yan dito sa ating channel. So, we have Three of Cups. Ayan, di ba? Parang may pagpupulong talaga dito eh. Hindi ko alam kung mga ka-alumni mo ba to. Huh. Or, um, friends, co-worker, pwede rin family. Ayan, basta group. Group ito, maramihan. We have Page of Coins. Three of Swords. O, diba? Meron talagang hindi matutuloy. May nagsisinungaling eh. So, pwedeng yan yung magiging overall energy ng month mo kasi marami sa paligid mo. Actually, parang hindi lang to isang tao, no? Sabi natin, hindi lang, hindi lang isang group of friends. If you have other friends pa, Leo, meron dito. Mm-mm. Meron din naman ako nakikita rito na hindi naman siya nagsisinungaling, pero pwedeng may friend kayo dito na may sakit tapos hindi siya, hindi niya sinasabi, parang ayaw niya makabother. Yun yung nakikita ko rito na kahit kaya niyo naman siyang tulungan, um, hindi siya magpapatulong. So medyo may pride po yung taong ito. Ayan, basta yan yung mga pinapakita sa akin. Meron ba nagbebenta dito ng ano, ng mga sapatos? Ayan po. Mga rubber shoes, ayan. Ang ganda kasi ng energy na pinapakita eh.
Meron din mga bed sheets. So, parang marami dito, Leo, mga negosyante. Yan. Tingnan natin. Hmm, baka meron kang friend din dito, no? Na nagnenegosyo din. Baka nalulugi yung business niya. Energies po can be reversed. Pwedeng kayo naman yun kung meron kayong negosyo. Okay? So, tignan natin naman kamusta ka ba? Page of Wands. Hmm, hindi ka makapag-focus dito sa mga dapat mong gawin. Mahirapan kang mag-decide. Parang torn ka talaga. Ayun yung pinapakita. Walang, wala kasing pag-usad eh. So, kung may katransak ka nga dito, yung katransak mo, Leo, ayan, parang tinetengga ka niya. Kaya mag-isip-isip ka na dito ha, if meron man. Kasi pwedeng malungkot ka, ma-heartbroken ka kasi umaasa ka dito eh. Parang sa kanya ka na lang nakafocus. So, mag-isip-isip ka, no? Tingnan natin. Sige, tingnan natin kung makukuha mo ba to. Yung transaction na to. Mapapasay yes mo ba? Queen of Wands. Hindi eh. Hindi talab yung charm mo towards dun sa tao na yon. So, pwedeng hindi talaga siya match sa frequency mo. Kaya kung meron ka man transaction dito at nakikita mo na parang teka, ilang weeks na, tengga pa rin, back out ka na. Tingnan natin ugali ng mga tao sa paligid mo. We have two of coins. Tingnan mo, nagdadalawang isip. May mga doble kara dito sa paligid mo. May mga nagpapanggap na kaibigan ka, ganyan. Mm, ten of coins. More on mga benefits lang ang tinitignan ng mga taong to sa'yo eh. Kung ano yung makukuha nila. So, huwag kang magpapaniwala sa mga taong ito. Mm-mm. Hindi mo sila dapat pagkatiwalaan. Marami po dito. Check natin. Okay, the Tower, you see? Hindi ko alam kung saan mo to na, mga nakilala yung mga tao na to. Or some of you, pwedeng family mo pa nga ito. Meron ako nakikitang papalayasin sa bahay, oh. Ayan. Or kung ano, hindi naman palalayasin directly, pero pwedeng may away, away pamilya, ganyan. So, pwedeng may magde-decide po dito na magsolo na lang, na umalis. Check natin paano mo ba dapat alagaan yung sarili mo. We have Page of Swords. Ayan, iwas ka daw, no? Sa mga toxic. The World. Hmm, ang dami mong maa-achieve kapag iniwasan mo yung mga toxic na to. Bakit? Kasi makapag-focus ka sa sarili mo. So, focus on yourself. Focus on your growth. Yan yung sinasabi sa'yo. We have the sun. Meron bang magte-take ng exam dito? Ayan na, treat nyo yung sarili nyo ha after exam kasi nakapasa po kayo. Oo.
Iba naman sa inyo, baka lumabas na yung resulta ng Feb, ganyan, or pwedeng March talaga, no? Yan po. Makakapasa po kayo, treat yourself. After exam. Mm-mm. I-claim nyo na agad na nakapasa po kayo kasi very positive yung energy ninyo. Check naman natin sa ano sa inyong uh, business kung mayroon may business dito. Tingnan natin kung mayroon mang may business dito, tingnan natin kamusta ba ang negosyo, Leo. Kamusta ang negosyo, Leo? Okay, we have teamwork. You know, may mga delays talaga. Four of Swords. Kausapin niyo po yan ha, kung meron kayong mga staffs. Kasi, pwedeng hindi sila, ano ba, parang may mga tinatamad kumilos, pumasok, may hindi pagkakaunawaan kasi. So, affected yung business mo dito. Ayan. Medyo hindi maganda yung lagay ngayong ano na to, March. No? Kaya po, ayan, kung need nyo na bang magbago ng mga staffs, if you have staffs, or kailangan nyo na bang magbago ng supplier, gawin nyo po. Kasi wala kayong ma-accomplish dito kapag yung mga tao mismo, yung mga staff mo mismo, yung pinagkukuhanan mo, sila yung balakid dito sa growth mo pagdating dito sa iyong business. Kamusta yung sales? Eight of Swords. Yun, parang hindi kayo makaalis. Sabihin natin kung natutumalan kayo nung Feb, pwedeng yan din po yung mangyayari ngayong March kung meron kayong hindi babaguhin dito. Mm-mm. Kung matatakot kayo, magpapadala kayo sa takot ninyo na baka wala na kayong makuhang mga staffs, ganito pag inalis nyo sila na hindi naman mga deserving, hindi nagtatrabaho, hindi ginagawa yung, yung responsibility nila. Check natin pagdating naman sa iyo pong career. Sa career, we have change. Ayan. Parang naano kayo, ayun, nagkakaroon kayo ng anxiety, no? Anxious daw yung iba sa inyo. Di nyo alam mag, uh, aalis na ba kayo or hindi pa. Pwedeng marami na din kasing umaalis dyan sa ano eh. Parang ano to eh, nagdudulot sa inyo ng anxiety yung mga umaalis sa work. Oo. Di mo tuloy alam kung ano ba, dapat ka pa bang magstay or gagayahin mo sila. We have the Hanged Man. Pero sinasabi kasi dito, dapat decision mo talaga, hindi dahil nadadala ka lang, no, ng mga tao sa paligid mo. Seven of Swords. Kasi magkakaiba naman kayo ng kapalaran. Pwedeng sila, hindi sila nag-grow dyan sa current job ninyo. Pero ikaw, Leo, pwedeng mag-grow ka. Kaya pag-isipan mong mabuti. Mm-mm. Tingnan naman natin pagdating sa kaperahan. Sa kaperahan, responsibility. So, very responsible naman yung iba sa inyo, ano. Pwedeng may mga single dad dito.
We have Ace of Swords. Yan, you're very responsible with your money. Tsaka ang ini-aim nyo na kasi talaga ngayon is, ano, long-term success. So, pwedeng before, nagkaroon kayo ng trabaho, pero hindi mo naramdaman yung kinita mo doon. So, ngayon, ayan po yung iba sa inyo, kung nag-apply man kayo, ayan, maganda yung kita ninyo, mahahawakan na ni, hahawakan nyo na po ng maayos yung inyong pera. Ayan, yung inyong kinikita. Ayan, at dahil natuto na rin kayong tumanggi. So, focus muna daw talaga kayo sa inyong sarili. Sabi nga, di ba, paano nyo uh, palalaguin yung inyong sarili? Paano nyo i-enhance yung mga skills na mayroon kayo? Yan, gastusan nyo muna daw yung sarili nyo talaga. Sa love life naman, tignan natin sa mga single. Sa mga single, we have the Hermit. So, tahimik pa rin ang love life ninyo. Ngayong March, ah, hindi pala. <laughs> Ayan, meron tayong Two of Cups energy eh. So, pwedeng may serious connection, serious relationship na paparating po sa inyo ngayong buwan na ito. Mm-mm. Seryoso, may seryosong tao dito na mag-a-approach po sa inyo. Sa mga in a relationship, Five of Cups. Tingnan natin, Leo, ano yan? Ah, the Devil. May magsisisi. Mukhang mayroong magkakaroon ng third party, may matutukso po dito. So, mahuhuli nyo kasi. Ayan. Mahuhuli nyo, kaya magsisisi. Kaya magsusorry sa inyo. Pero kung hindi nyo nahuli, hindi naman yan aamin. Check naman natin sa mga mag-asawa po. We have the High Priestess. Meron tayo ditong Ace of Wands. So, yung suporta nyo po sa asawa nyo, Leo, ayan talaga. Mm. Sobrang supported nyo po ang inyong asawa. Kaya, mas nag-grow pa siya as a person. And kayo rin, nakikita ko dito parang you have freedom. Sabihin natin, meron po dito gusto nyo makipagkita with your friends. Hindi kayo, hindi kayo ano, alam mo yun, hindi kayo nasasakal sa asawa po ninyo. Mm-mm. Yan yung nakikita ko, parang may kanya-kanya kayong mundo. Diba? You have your own world, kayong dalawa, at meron din kayong kanya-kanya ding mundo. So, hindi nyo masyadong sinasakal yung isa't isa ngayong March na ito. At, check po natin kung ano ba yung pwedeng maganap. Intimacy. Yan. So, yung iba po sa inyo, kung matagal na kayong walang karelasyon, sabi ko nga, pwedeng meron dito, no? Magiging True po sa inyo. Tas meron din, ayan, malambing yung person mo. We have judgment. Okay. Ayan. Meron dito, hindi siya physical talaga, ano. Meron po dito is paparamdam sa'yo ng person mo na kahit malayo siya, nag-iisa ka lang sa buhay niya. Mm, mararamdaman mo yan. Leo. Wala kang inhibitions, magiging inhibitions dito na merong iba. Mm-mm. Pero et, ewan na lang itong mga magkarelasyon kasi meron talagang lumalabas dito, may mahuhuli po kayo. Hmm. Tignan naman natin your thoughts, your feelings, your feelings towards this March. This March. Ayan. Full of ideas. Alam mo yun, you're looking forward for better things. Big projects. Yung big projects nga na yan, na yun yung pwedeng hindi siya matuloy eh. Kaya that meron kayong another plan ha. Kung sino man yung katransact nyo dyan. We have the Chariot. Yan, parang nawawalan tuloy kayo dito ng ano, ng gana. Yun yung nafe-feel ko. Oo. Kasi nga meron stagnant energy eh. Meron taong nang-iipit sa inyo. Kaya kayo na po yung mag-decide kung magle-let go na ba kayo dun sa transaction ninyo. Or maghihintay ka pa rin, Leo. Mm-mm. So, ayan po yung mensahe para sa'yo ngayong March. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat kayo always. Bye-bye!